Hello mga mi! Welcome to my mini vlog! Thanks God it's Friday! At ayan mga mi, deadline na naman ng mga ibang trabaho kaya dapat tapusin na agad. Fast forward pala mga mi, pagka-uwi ko sa bahay, naisipan ko magluto ng pansit kasi naalala ko birthday nga pala ng asawa ko. O diba, nakalimutan ko pa birthday niya. Charis. Kaya hinanda ko na agad ang carrots, Baguio beans, repolyo, bell pepper, pancit canton noodles, bihon noodles, at sibuyas at bawang. At maya-maya lang ay dumating na ang aking bunsong anak galing sa school. At nagmadali na nga akong gumawa dahil magsa seven o'clock na. So gusto ko sana bago dumating si Mister, eh nakaprepare na ako ng pansit. Pero hindi ko yata kakayanin dahil matrabaho to, ang daming hihiwain, ang daming kung ano-ano pang gagawin. Pero alam niyo ba mga mi, this is my first time magluto ng pansit na ganyan kadami. So lagi lang kasi ako nanonood, hindi ko masyadong forte ang pagluluto ng pansit pero I try my best. Then pagkatapos kong ihanda ang lahat ng mga ingredients, eh, agad ko na sinimulan gisahin ang bawang at sibuyas. At kanina pala mga mi, nagpakulo na ako ng manok. Then ang pag, nung kumulo na, pinalamig ko siya at hinimay-himay ko, inalis ko lang yung mga buto para hindi masyadong sagabal sa pagkain ng pansit yung mga buto. Pero sa totoo lang, masarap talaga isama yung buto, kaya lang hindi ko na lang din sinama. Kasi yung magiging sabaw mamaya ng pansit ay yung pinagpakuluan din ng manok. So nandun na yung lasa ng buto, di ba? So ayan na nga mga mi, dahil sinimulan ko ng sibuyas, bawang, sinunod ko agad yung manok. Then yung may nakita rin akong konting atay doon sa binili kong manok, ay sinama ko na rin. Pampadagdag din po yun ng lasa. Then mga mi, pagkatapos kong gisahin yung manok at yung atay, ay nilagyan ko siya ng dalawang pirasong pork cubes. Then sinunod ko agad yung carrots, then yung Baguio beans, and sumunod din yung bell pepper, then yung repolyo. So nilagyan ko yan ng mga pampalasa mga mi, kagaya ng oyster, as konting asin, paminta, at kung meron nga sana akong available, wala na rin kasi akong sesame, sesame oil, naubusan ako, pero mas masarap talagang pansit pag meron ganun. At nilagyan ko rin siya ng toyo. At nung naluto na ng bahagya yung mga gulay, hindi ko na masyadong niluto kasi ayoko nang masyadong lasog yung gulay. Gusto ko may crunchy-crunchy pa siya. Sinunod ko po agad yung pansit bihon. Yung kanina, habang nagpe-prepare ako ng mga ingredients, binabad ko po yung pansit bihon sa tubig para hindi na siya masyadong kumain ng tubig sa lulutuin nating sabaw ng pansit.
At hinalo-halo
Halo-halo ko lang siya mga mi, then unti-unti kong dinadagdag yung pansit canton na noodles.
at
Ayan, ready na mga mi. Syempre, yung panlasa niyan ay magbabase po sa inyo. Tapos ayan mga mi, success naman, masarap naman sabi nila.
at yan lang muna mi. Salamat po sa panonood. See you next vlog. Bye!
Ano masasabi mo? Birthday boy?
Sarap ba? Mm.